Ang pagkonsulta at pagpapatingin sa mga doktor pwede na rin gawin ngayon sa pamamagitan ng internet. Nakalaan daw ang proyektong ito sa mga nakatira sa malalayong mga lugar. Live mula sa Quezon City, si Bam Alegre may paandar.
Jessica, para sa mga walang cable sa bahay, lalo na pag mahal na araw, ganito lang makikita sa TV kapag walang palabas. Ang tawag dyan ay white space. At alam niyo bang pwede magkaroon ng internet connection gamit yung frequency na yan? Kaya yan yung teknolohiya ang gagamitin ng DOH at DOST para marating yung mga pasyente mula sa malalayong mga probinsya. Narito ang paandar. Yaman na rin mahilig mag-like, mag-share at makibalita sa internet ang maraming Pilipino. Pakay ng proyektong eHealth ng pamahalaan na pakinabangan ng World Wide Web para sa kalusugan. Sa tulong ng gadget na RX Box at ang teknolohiyang telemedicine, pwede na magpatingin online sa mga espesyalista ang mga nakatira sa malalayong probinsya. Lalo't ayon sa National Telehealth Center ng UP Manila, 60% ng mga Pilipino ang hindi nakakapagpatingin sa doktor sa buong buhay nila.
Hindi na kailangan ng pasyente kung hindi mag-travel, 'di ba, for unnecessary parang consultations when in fact parang yung doktor na nasa harapan ng pasyente can actually ask already some information.
Nakapagpadala na ng 20 RX box sa iba't ibang probinsya, kabilang ang mga lugar na tinamaan ng bagyong Yolanda at Lindol sa Bohol. Ngayong taon, magpapadala pa ng karagdagang 100 unit sa mga munisipyong mahirap marating. 30 million pesos ang budget para sa RX box. Cost efficient daw kung tutuusin. Ang katumbas daw kasi nito, 20 pesos kada pasyente. Busisiin pa nating mabuti itong RX box. May nakakabit itong apat na sensor. Ang isa rito ay panguha ng blood pressure reading at meron din tagatala ng pulse oxygen. Para naman sa mga buntis na babae, meron ditong panukat ng tibok ng puso ng sanggol habang nasa sinapupunan at panukat ng hilab. Para maging online ang RX Box sa mga malalayong baryo at sityo, tinatrabaho naman ng DOST ang TV White Space Technology o Super Wi-Fi. Sa halip na Wi-Fi, gagamitin ang frequency sa pagitan ng mga TV station para magkaroon ng internet connection. Sa inyong TV, ito ang mga channel na walang laman. Bawat datos din na malilikom sa mga pasyente, iipunin ng DOH sa isang electronic medical file para mas madaling ma-access ng mga doktor at ospital ang impormasyon ng bawat pasyente.
Ang mas exciting pa na pag-isipan dito yung PhilHealth. So hindi na kailangan magpalista masyado ng katakot-takot na datos na naman sa PhilHealth. Eh nandun na yung ibang kailangan din ng PhilHealth.
Jessica, balikan natin. Ito yung electromagnetic spectrum at ito yung kahabaan niya. Ito yung visible light, yung nakikita natin sa rainbow. Dito yung banda sa radar, sa may microwave. Dito yung wifi. Ito naman yung sa TV na ginagamit natin sa ere ngayon. Diyan gagamitin yung super wifi na tinatawag nila. Balik sa'yo, Jessica.
Okay, so itong boxes na ito, kahit malayo yung mga pasyente, mai-transmit. Tama ba yung pag-intindi ko, Bam?
Isa siyang portable device para magkaroon ng consultation yung mga espesyalista na karaniwan nandito sa Maynila at sa mga malalaking lungsod para marating yung mga pasyente na nandun sa mga malalayong baryo. Jessica.
Okay, so ano yung machi-check? Blood pressure, ultrasound, pwede ba? Ano pa?
Tama, meron sila doon sa ating stand-upper, pinakita natin, masusukat yung heartbeat ng sanggol mula sa tiyan at pati yung contraction dito sa tiyan, yung hilab na tinatawag. Meron silang parang joystick na sasabihin nila kung ano yung nararamdaman nila, kung nakaramdam sila ng malakas na hilab, tapos doon makukuha lahat ng data na yan, magiging digital file para mas madaling ma-access ng mga doktor at maging ng ospital. Jessica.
Okay, at sino-sino daw ang pwedeng mabigyan itong RX box na ito?
Sa ngayon, nagkaroon sila ng initial deployment last year, 20 municipalities. Talagang pinili nila yung malalayo. Meron sa Sabtang Abra, ay, sa Sabtang Batanes, I mean, at meron din sa Bukidnon. At doon sa mga lugar na nasalanta ng lindol sa Bohol at maging sa Yolanda, ay inuuna nila yung mga malalayo, hard to reach na mga municipalities na talagang mahihirap, 4th to 5th class municipalities, para naman magkaroon ng parity yung kanilang access sa medical services, Jessica.
Okay, and so far, okay naman ang feedback, effective naman itong mga RX box na ito at accurate. Pinaka-importante yon, Bam, ang reading dun sa mga medical data na kailangan.
Maganda ang feedback doon sa initial units na na-deploy, lalo na ang mga nakinabang dito, yung mga magsasaka, mga mangingisda, at nagkaroon recently ng e-health summit at talagang maganda yung prospect niya. Lilinawin na natin na hindi siya available commercially, nasa production phase pa siya, pero talagang priority na mabigyan yung mga lugar na talagang nangangailangan, Jessica.
Okay, magandang balita yan. Maraming salamat, Bam Alegre, sa iyong paandar.